Kim Chiu, tumayo bilang tagapagtanggol ni Paulo Avelino laban sa mga nagpaparatang sa aktor. Sa isang malikhaing industriya tulad ng showbiz, hindi nakakapagtaka ang patuloy na usap-usapan at intriga. Kamakailan lamang, lumabas ang mga batikos laban kay Paulo Avelino, na sinasabing ginagamit lamang si Kim Chiu upang mapag-usapan at sumikat pa lalo. Isa sa mga netizen ang nagpahayag ng saloobin sa Instagram ni Paulo, kung saan inakusahan niya ang aktor na may lihim na relasyon at hindi nito tunay na iniibig si Kim. Sa mga paratang na ito, agad na sumagot si Kim upang ipagtanggol ang kanyang kaibigan. Ayon kay Kim, walang anumang katotohanan sa mga alegasyon laban kay Paulo. Iginiit niya na tunay at wagas ang pagmamahal na ipinapakita ni Paulo sa kanya, at wala rin daw itong anumang lihim na relasyon sa iba. Sa kanyang pahayag, ipinaliwanag ni Kim na hindi niya pinagsisihan ang pagtatanggol kay Paulo. Sinabi niyang matagal na niyang kilala si Paulo at alam niya kung gaano totoo ang pagkakaibigan nila. Hindi raw niya papayag ang masira ang reputasyon ng kaibigan sa mga walang basehang akusasyon. Bilang isang kilalang personalidad sa industriya, batid ni Kim na bahagi ng kanilang trabaho ang masalimuot na usapin at intriga. Gayunpaman, naninindigan siya na karapatan ng bawat isa na igalang at paniwalaan ang kanilang nararamdaman. Dagdag pa ni Kim, mahalaga sa kanya ang pagiging tapat at bukas sa lahat ng kanyang mga relasyon, kabilang na ang pagkakaibigan. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling matatag ang kanilang samahan ni Paulo. Sa mga sumusubaybay sa kanilang mga karera, isang paalala ang ibinahagi ni Kim, mahalaga ang pagiging bukas sa pakikitungo sa kapwa at pagbibigay ng pagkakataon na ipakita ang kanilang tunay na pagkatao. Bukod sa pagiging isang artista, kilala rin si Kim sa kanyang dedikasyon sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Malimit niyang ipinapahayag ang kanyang mga paniniwala at opinyon sa mga isyong may kinalaman sa kanyang personal na buhay. Sa kasalukuyan, patuloy na pinag-uusapan ang mga pangyayari sa social media. Samantala, nananatiling tahimik si Paulo sa mga kontrobersya at mas pinipili na manatiling focus sa kanyang mga proyektong pang-aktor. Habang patuloy ang kanilang paglalakbay sa industriya, inaasahan ng kanilang mga tagahanga na patuloy na magiging inspirasyon sina Kim at Paulo sa kanilang mga natatanging pagganap at pagiging matatag sa harap ng mga pagsubok. Ano ang sa inyo sa balitang ito?